Hi guys, ito po MrGummyRepablik Channel, nagbibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, manipis, cracker, sampalok, dilis, sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood dito sa mga video MrGummyRepablik Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat ay kumita at makatulong sa atin. Ang re-repakin natin, peanut brittle. Ang kilo ng peanut brittle ngayong June 2024, 160 pesos. Presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 20 pesos. Kailangan lang guys, bibilisan natin pagre-repack nitong brittle para mas malutong siya pagka mabilis natin siyang ibabalot. Ang isang kilo guys, kailangan makagawa tayo ng 12 piraso or 13 kabalot. Guys, kung gusto niyo magtinda ng mga kutkutin, punta lang tayo sa mga palengke na malapit sa inyong mga lugar. O kung nandito man tayo sa Metro Manila, punta kayo ng Divisoria, Manila. Andun na lahat guys sa mga bilihin sa mga pwesto ng mga palengke, o hanapin natin ang mga wholesale na price para mas mababa ang puhunan natin ng bawat bibilhin natin guys. Katulad nitong brittle, kailangan pipiliin natin ang magandang klase at saka yung sariwa ang kanyang kulay at saka yung kanyang itsura guys. Kailangan pipili tayo ng maganda, huwag tayo pipili nito ng mga sunog. O, ganyan lang guys. Oh. Bago naman natin to isell, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating tubo. Pwede naman natin yan bawasan o dagdagan bago natin isell. O, ganyan lang. Oh. Kahit nagtatrabaho tayo, pwede natin ito pagkakitaan mga kutkutin. O kung nasa mga bahay tayo, ano tayong ginagawa, pwede din natin gawin itong mga pagtitinda nitong mga kutkutin. Panoorin nyo dito sa ating channel, marami tayong mga video dyan na iba't ibang mga nire-repack natin guys, mga gummy candy, o iba-ibang klaseng mga kutkutin, at mga crackers. O dito po, pwede natin gawin katulad ng ginagawa natin guys. Yan, oh. Sundan nyo lang ang aking mga ginagawa. Yan, oh. At saka depende na sa inyo guys ang presyo kung magkano inyong gusto. Itong sa akin guys, pang 20 pesos lang to.
O, nasa inyo na kung magkano ang inyong gustong tubo guys. Yan na. Na ganun lang ang pagre-repack nitong mga brittle o kahit anumang mga kutkutin. Kailangan gagamit lang tayo ng mga malinaw na plastic. O yan, pagkatapos na ni shell, isasabit lang natin yan sa alambre. Guys, kung nasa mga bahay man tayo, kung meron tayong display ng bintana, mas maganda wag natin lalagyan ng screen para mas maganda yung kitang-kita lang sa labas ng ating mga kababayan. Yun lang guys ang pagsasabitan natin. No? Alambre lang yan. Isasabit lang natin. O yun na, mas maganda yan. At tingnan kung meron tayong mga mani, o iba-ibang may mga sampalok, daily sweet beans na magkakatabi nating isasabit. Maganda tingnan, tsaka mabibili na ating mga kababayan. O di kaya mga gamit hindi, yun ah. Hindi lang mabibili yan. Ang ginagawa ko guys, gumagawa ko ng 20 pesos at saka pang 5 peso. O, di ba napakasimpleng gawin lang ang mga ganyan kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo itong ating mga video, gawin niyo rin para lahat tayo kumita at makatulong sa atin. Guys, kung hindi pa kayo nag-subscribe, subscribe nyo na. Malaking tulong ito sa ating channel. Thank you guys!